Sa hilagang dulo ng Frozen Plains, sa isang lupain na laging nababalutan ng niyebe, nakatira ang isang mandirigmang babae na kinatatakutan at iginagalang, si Freya, ang Valkyrie ng katapangan. Bata pa lamang siya, pinangarap na niyang protektahan ang kanilang kaharian laban sa mga halimaw na umaatake tuwing taglamig. Isang araw, habang naglalakad si Freya sa kakahuyan upang mag-ensayo, may dumating na malakas na lindol. Umuga ang lupa at nagliyab ang langit. Mula sa gitna ng yelo, lumitaw ang isang dambuhalang Frost Titan na nagising matapos ang libong taon ng pagkakatulog. Mabilis nitong winasak ang mga tore at tumakbo ang mga tao sa sobrang takot. Ngunit si Freya, hindi umatras. Tiningnan niya ang halimaw ng diretso habang mahigpit na hawak ang kanyang espada. "Hindi ako papayag na sirain mo ang tahanan ko," bulong niya sa hangin. Nang umatake ang Titan, nagkalat ang yelo at pumutok ang hangin sa lakas. Tumilapon si Freya, ngunit tumindig siya ulit. Sa mismong sandaling iyon, isang liwanag na ginto ang bumalot sa kanya. Narinig niya ang tinig ng mga sinaunang Valkyries. "Freya, panahon na para tanggapin mo ang aming biyaya." Mula sa kalangitan, bumagsak ang isang makislap na martilyo, isang sandatang tanging karapat-dapat lamang ang maaaring gumamit. Hinawakan ito ni Freya at kumalat ang lakas sa buong katawan niya na parang apoy na malamig, ngunit makapangyarihan. Sa bawat hampas niya, nabibitak ang yelo at nangangatog ang Frost Titan. Nang umatake ito muli, sinalo niya gamit ang kanyang golden shield at tumalon ng mataas, mas mataas pa sa pinakamatayog na puno ng hilaga. Sa isang malakas na sigaw, binagsak niya ang martilyo sa ulo ng halimaw. Nagliyab ang buong paligid ng liwanag, dumagundong ang lupa, at sa isang iglap, bumagsak ang Titan, durog at wala ng lakas. Tahimik ang lahat. Maya-maya, nagsigawan ang buong kaharian sa tuwa. Si Freya, ang dating mandirigmang walang takot, ay naging Valkyrie ng pag-asa. Mula noon, tuwing may banta na parating, sapat na marinig ang pagaspas ng pakpak ng kanyang kapangyarihan upang manumbalik ang tapang sa puso ng kanyang mga tao. At doon ipinanganak ang alamat ng Freya, ang diyosang mandirigma ng Land of Dawn.